Hello everyone! Hello mga mare! Habang ako nga ay nagmumuni-muni, eh, nag-iisip na naman ako kung anong lulutuin namin mamayang hapon. Hayan nga, may nasulyapan ako sa baba. Nag-iisang ikaw lang yan, mga mare. I got you. Binulungan ko nga siya, sabi ko, "I shall return." Sinipag-sipag nga ang person ngayon, mga mare. Kunwari, magwawalis naman ako. Sa buong buhay ko nga, mga mare, ngayon lang ako nakapagwalis. Charot lang, mare. Binilis-bilisan ko na nga dyan, mga mare, para mabilis naman ako matapos. Minsan na nga lang makapagwalis, bilis-bilisan pa. <laughs> Sa dami ko ang ginagawa dito sa bahay, mga mare, ngayon lang ako makapagwalis. Aroy ah. Alala ko nga, mga mare, nung bata ko, pag inuutosan ako ni mama, lagi kong sinasabi, "Ma, tinatamad ako." Lagi na lang yan tamad, hanggang ngayon tamad pa rin. Sa hinaba-haba ng prosesyon, mga mare, bakit hindi pa rin ako natatapos? Walis pa more, mga mare. And after that, mga mare, may bago nga akong nadiskubre, mga mare, na pwede kong pagkabalahan tuwing tanghali. Masipag nga yan, mga mare, kaya habang hindi pa sumasakit ang likod, sige pa more, hanap ka ng pwede mong pagkabalahan. Pag nagawa ko nga yan, mga mare, talagang sumasakit ang likod ko. Okay lang sumakit ang likod, mga mare, basta pwede naman magamit ng anak ko. Habang ginagawa ko nga yan, mga mare, eh, nai-excite naman ako kung anong magiging resulta. Kung maganda ba o pangit. Sa una ko pong ginawa, eh, talagang nagustuhan ko po yung ginawa ko. At ayun, nagustuhan ko po siya at nasiyahan po ako sa ginawa ko. Kaya po sa pangalawa, talagang nag-isip po ako kung ano na naman po ang gagawin ko. Hayan po, gumagawa po ako yan ng ribbon.
Para sa anak niyo.
Syempre, para sa anak ko. Gumawa po ako dyan ng ribbon na malaki para sa ipit niya. Nasisiyahan naman po akong tignan pag may design po yung buhok niya tuwing papasok siya sa school.
Kaya matawa.
God bless, mga mare!